Sino ba si Rowena Royina Bjorklund? Kilalanin natin siya. Ang isang anak ng mahirap ay nagsumikap upang umasenso sa larangan ng negosyo. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi siya sumuko at patuloy na nagsumikap upang makamit ang tagumpay. Sa loob ng maraming dekada, si Ginang Rowena Royina Bjorklund ay naging tapat at naging masigasig na lingkod ng bayan, at isang kilalang pilantropo. Mula noon hanggang ngayon, hindi matatawaran ang kanyang malasakit at dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Kilala siya sa kanyang bukas palad na pagtugon sa mga nangangailangan, nagpapakita ng kanyang taus-pusong malasakit at pagmamahal sa bayan ng Los Baños. Ang kanyang adhikain ay matugunan ang hamon ng mababang antas ng edukasyon, lalo na para sa mga kabataang nasa mababang antas ng pamumuhay sa lipunan, sapagkat siya ay naniniwala na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya kung ang hanap natin ay serbisyong diretso sa tao, si Rowena Royina Bjorklund ang tugon sa hinahanap nyo. Marami nang pinatunayan, masipag at mapagkakatiwalaang tao.